Sinyas na kayo dine sa aming karinderya at kadaming pamimilian. Una pa sa first, are beef steak. Ay unang buklat ay gutom na agad ako. Are naman katabay ay pork adobo. Dinamihan na ang sabaw para walang tampuhan. Ang sunod naman ay aring apritagaw, ay paubos na eh. Isang order na lang aray, wala na. Pag naubos na yan, ay pwede naman aray Bicol Express. O kaya pwede naman kayo mag-isda, are, ginataang tulingan. Mukhang are ata ang aking papang-ulamin. Pag ayaw nyo ng ginataan, ay pwede naman are, sinaing na tulingan. May libre ng bawang yan. Are naman ang magalang na gulay, upo. At pag ikay bumaba ng kaunti, makikita mo diyan si bulanglang. Sarap na rin sa pritong isda. Ay pagka hindi mo trip si bulanglang, ay andini naman si balatong o yung gulay na munggo. At kapag bawal naman sa iyo ang balatong, ay dini ka na laang sa gulay na mais. Ay kaso'y paubos na rin pala. Ay siya, pwede ka na din ay paksiw na bangaws. Ikaw na lang ang bahala sa mga tinik. At kapag gusto mo medyo marami ang sabaw, ay dini ka na sa sinigang na baboy. Ay ayaw mo pa rin aon, ay dinay sa paksiw na pata. Sisisidin na lang ang karne sa ilalim. Ang huling may sabaw din ay aring dinuguan. Ay pag wala ka parang napili sa aking sinabi, ay dini na tayo sa may parteng pasilangan. Liliban ka laang ng mga pitong kaldero. At masasalubong mo na diyan ang lumpiang gulay, aring hotdog, itlog, at saka yung bistek. Meron din diyan pritong tilapia, atay at balon-balunan ng manok, at saka aring bopis. Umakyat ka lang ng isa at makikita mo ang ginisang dilis. At kung ayaw mo ng mga ulam, yan, mga chichirya, ulamin mo. Iyon, pumili na lang kayo kung anong gusto ninyo. Basta inyong babayaran, ari dini laang sa tapat ng langit at lupa. Dini aray sa Banaba, Padre Garcia, makalampas lang ng malaking tulay pag ikay galing bayan. Pag kayo nakapili na ng ulam, ay pumasok na lang kayo dini sa loob at humingi kayo ng kanin. Aray, kaluluto laang, kalderetang baka, ay kaganda ng kulay. Umakyat ka lang ulit at yan, ang adobong manok. Kaluluto laang din, mainit-init pa. Ang katabi naman niyan ay aring sagimays o yung turon. Ay parne na kayo hanggat mayroon pa, ay pag ari naubos ay sasaraduhan na. At yan na nga mga mamamaysan, dumating na. Maraming salamat sa mga kumain. Ay bukas uli.